Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel, Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, ngayong araw na to mga kagulay, dumating na yung ano, order nating seedling. Ah, galing Bansalan mga kagulay. Bali, ito siya mga kagulay, Calixto F one. Saka meron ding ano to, sili. Ayan siya mga kagulay. Kaya sa nagbab nagbabalak na order mga kagulay, kontakin nyo lang yung ano, yung Facebook nila, Pobreng Magsasaka. Para doon na lang kayo mag-inquire mga kagulay. Ayan siya. Ayan mga kagulay. Tapos yung kagapon din, ay kagabi din na kinuha namin na kawayan, ito rin siya mga kagulay. Galing ano, Bakay Uno. Ayan. Para rin to sa talong mga kagulay. Ayan siya. Ayan siya mga kagulay. Bali, iaano na lang namin sa ano, kung tawagin dito sa Mindanao, balsahan, kakarga na lang dyan mga kagulay. Ayan siya. Bali, balikan ko na lang kayo mamaya mga kagulay. Ah, kakarga muna namin. Para ano kasi umuulan-ulan na mga kagulay. Babalikan ko na lang kayo mamaya. Ah, yun nga mga kagulay, ito nga naibaba na nila lahat. Ayan na siya. Yung talong natin at saka atsal. Yung atsal natin matataas na mga kagulay. Bali ang variety natin ng atsal mga kagulay ay ah, Sultan. Ayan mga kagulay yung ating atsal. Ayan. Ayan siya mga kagulay. Medyo umulan-ulan nga, natatalsikan na siya dito. Kailangan kailangan na natin talagang hakutin to mga kagulay. Yan, hindi rin na may tatanim ka agad-agad to mga kagulay. Gawa nga na hindi pa nakapagbuka, nakapagbutas ng ano, plastic mulch. Uh, bali itong vlog na to mga gulay, yung in-upload ko ngayon na nagtabon, magkasabay lang to mga gulay. Hapon to dumating yung nag ano kanina umaga. Kaya hindi pa rin nakakapagbutas mga kagulay, hindi pa rin natatapos tabunan. Pero papatao na lang siguro ng marami para matabunan lahat, para maitanim na to mga kagulay. Pinoproblema ko pagbubutas na naman nito ng ano, kasi mas madali talaga magbutas mga kagulay kapag baga ang gagamitin na sa lata kaysa doon yung ididiin mo yung lata. Okay din naman yung mga gulay, ididiin mo, kaso mas mabagal yun mga gulay, hindi katulad ng baga. Basta flat lang talaga yung ano mo, yung plastic mulch, naka ano lang talaga, mabilis lang magbutas mga kagulay. Kahit isang tao lang mga kagulay, okay na. Pero ang gagawin na lang siguro, mano-mano na lang, wala nang ano, wala nang lata, wala nang baga yung lata mga gulay, kumbaga bibiglain na lang yon. Pero papakita ko pa rin sa inyo mga gulay kapag halimbawa magawan ko siya ng ano, maalala kong gawan ng uh, video kaya vlog mga kagulay. Ayan siya. Ah, maganda rin naman yung ano, pero medyo ano ngayon ng ano niya. Pero maganda pa rin naman mga kagulay. Ayan o. Ayan siya.
Yan. Ulan-ulan na nga. Yan, tumutulo-tulo na. Buti nga ambon-ambon pa. Sana nga ma, ano na, medyo kasi malayo to dun sa ano, sa area na tataniman mga kagulay. Yan, kaya binabantayan ko. Yan. Uh, dugtong ko na rin mga kagulay. Di ba nga nagpaparecover ako ng talong. Ah, uh, umistop ako yata sa eighteen harvest. Ngayon medyo meron na tayong nakuha mga kagulay. Yan na. Yan, mga ilang ano siya mga kagulay. Kasi nga gawa nga ng naulanan siya na naulanan, tapos biglang init na tatlong araw na talaga napakainit, kaya medyo nag-ano yung ano natin mga kagulay. Siyempre kapag tagulan din wala rin ganong bulaklak mga kagulay. Ayan. Andito rin yung ating sitaw. Papakita ko na lahat sa inyo mga kagulay kasi hindi na ako nag uh, a-upload ng tungkol sa harvest. Ito yung sitaw natin mga kagulay. Yan. Ayan yung sitaw natin. Ayan siya mga kagulay. Ito rin yung class B natin ng ampalaya. Ito yung class A natin mga kagulay. Ayan siya. Ayan, hinihintay ko lang yung mag, ano, maghahakot. Ayun, naka, ano na sila. Hinihintay, hinihintay ko lang sila mga kagulay. Ayan siya. Ayan, para makita nyo, sabay-sabay na dito sa isang video mga kagulay. Ito, hinihintay ko rin yung ano, yung kukuha dito, yung si Madam Barlisan nga. Eh, nag, nagsabi naman siya sa akin, medyo mahuli siya ng kuha, gawa ng meron silang ano sa ano, San Franz. Ayan siya mga kagulay. Ayan. Yan ang ating seedling. Panay Iswes yan mga kagulay. Baka naman mga Iswes Seed Company, baka naman. Kasi panay ang tanim natin ngayon ay mga ano nga ng ano ng Iswes Seed na company. Mula sa Galaxy Box F one, sa Makisig, tapos sa Sultan, tapos sa ano, bale sila yung nagano mga kagulay. Taas gamay. Gamay ra. Bale yan yung nagatid mga kagulay. Kung gusto nyong kontakin siya, ang pangalan ng Facebook Facebook niya ay ah uh, pangalan nito ay Pobreng Magsasaka. Kontakin nyo lang siya, nagre-reply siya mga kagulay. Ayan. Kasi taga-Bansalan sila mga gulay, pero nakakaabot pa sila dito. Siyempre, may delivery fee mga kagulay na tinatawag. Nasa sa pag-uusap niyo na lang yan mga kagulay. Ayan. Ayan, si Pobreng Magsasaka mga kagulay.
Subscribe, Greggy Farm, Greggy Farming.
Ah. Ayan mga kagulay. Bali, aalis na sila mga kagulay. Sige boss! Salamat, salamat! Ayan sila mga kagulay. Kontakin nyo lang yung Pobreng Magsasaka. Ayan siya mga kagulay. Ayan.
Yan. Sa daan natin. Ayan. Listo. Yan, sili. Yan siya mga kagulay. Parang yung camera natin mga kagulay. Yan. Yan. Kapag tignan yung ganyan, maganda yung ano niya mga kagulay. Ayan, ang sili. Ayan. Matitigas na yung puno mga kagulay. Ayan siya. Ayan. Ayan siya. Ah, nakita nyo na mga kagulay. Ah, tanim lang tayo ng tanim mga kagulay para ano, machamba sa ano, sa presyo. Hindi, yun nga yung lagi kong sinasabi na kapag nalugi ay ihinto na. Ah, di rin na naman natin maiwasan na ihinto yung iba kasi siyempre sa kapital din. Pero kung tutuusin, kapag uh, ihihinto tayo mga kagulay, di na talaga tayo ma- makakabawi sa lugi mga kagulay. Kaya dapat uh, dire-diretso lang mga kagulay. Kung malugi ka man ngayon, machachambahan din natin yung magandang presyo mga kagulay. Yun nga yung sinasabi ko na hagdan-hagdan lang dapat yung pagtatanim. Halimbawa, kada, kada isang buwan kalahati lang yung ano, yung pagitan ng pagtatanim mga kagulay, para yung unang tanim mo halimbawa, uh, natsambahan mo ng ano, ng presyo na mababa. Doon sa pangalawang tanim mo naman, doon mo naman matsatsambahan. Ganun, ganun yun mga kagulay. Kaya kailangan hindi ka hihinto. Ayan. So, ayun mga kagulay, hanggang dito na lang ako. Medyo lumalakas na yung ulan. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng iba't ibang klaseng gulay. Uh, maraming maraming salamat po sa mga legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.